Three years ago meron isang isla na pinapaligiran ng sobrang daming mga battleship. May mga usok na lumalabas sa isla sinyalis na nagkakagulo dito. Sa loob ng battleship sinabi ng isang cadet na kapitan dapat magpaputok na tayo ng mga cannon. Alam mo namang walang saysay para gawin yan, sabi ng kapitan. Walang gumaganang sandata sa mga bagay na yon. Wala tayong ibang pagpipiliin kundi iasa ang bagay na ito sa mga hunters. Sa kagubatan may taong hinahabol ng higanteng langgam. Ang lalaki ay nakarating sa mga kasamahan niya at naghanda ang mga ito para sa parating na laban. Dumating na ang mga napakalalaking mga langgam. Inutusan ng lalaki ang mga kasamahan na lahat sila umatake. Umatake ang mga tao sa mga higanteng langgam ngunit malalakas ang mga ito at hindi tinatabla ng kanilang mga atake. Madaling natatalo ng mga langgam ang mga tao. At dahil dito marami na ang naagawan ng buhay. Sinabi ng takot na takot na lalaki na mababa pa ang level nila para sa mga higanteng langgam. Ang lalaking tumatakbo kanina ay malapit na mabawian ng buhay. Nang bigla naman may dumating para tulungan siya. Agad namang gumamit ng healing magic ang lalaki para tulungan ang nag-aagaw buhay na mandirigma. Ang mga sugat nito ay agarang gumaling. Sa likod ng healer may grupo ng higanteng langgam ang pasugad sa kanya. Sinabihan ng healer na dumapa at nagpakawala naman ang bagong salitang karakter ng matinding kapangyarihan ng kuryente. May isang mandirigma na naman ang nagpapamalas ng kanyang lakas sa pakikipaglaban at sumama na din ang alagad ni Thor para tumulong. Nakilala naman ng mga nakaligtas kanina na ang mga dumating ay mga S-class na hunters. Sinabihan naman ng alagad ni Thor ang healer na masyado siyang nagmamadali. Ngunit gusto lang daw ng healer na makaligtas ng maraming tao sa abot ng kanyang makakaya. At alam naman niya daw na babak up ang kanyang mga kasama para iligtas siya. Habang nag-uusap narinig nila ang ingay na ginawa ng bago nilang makakalaban. Isang puting langgam na mas malaki pa sa mga nauna kanina, inutusan ni Yuno si Byunggu na mag-focus sa mga nasugatan. Umatake na tayo, Inso. Yes sir, sagot niya. Sumugod na ang dalawa para tapusin ang higanteng langgam. Pinigilan ni Yuno ang pag-atake ng langgam habang si Insok naman ay tumalo ng sobrang taas at gumamit ng napakalakas na kidlat. Habang di makagalaw ang langgam may hinugot naman si Yuno dito. Umatake ang langgam at agad naman nakaiwas si Yuno. Agad naman ibinato ni Yuno ang kinuha niya kanina sa langgam. At tuluyan ang natapos ang buhay neto. Pagkatapos nila bawian ng buhay ang isang puting higanteng langgam, meron na namang grupo nito ang dumating. At bigla nilabas ang kanyang mas malakas na kapangyarihan. Ganun din ang ginawa ni Yunso. Sa kabilang parte naman ng lugar meron ding ibang grupo. At marami din ang sinusugod na higanteng langgam. Nagpakawala naman ang lalaki ng isang malakas na firepower sa mga ito. Ang mga mas maliit na langgam ay natalo ngunit ang mga mas malaki ay tumuloy sa pag-usad. Inutusan niya na ang kanyang mga kasama para umatake na rin. Ten years ago, may mga gates na lumitaw kung saan-saan at ito ay nagkokonekta sa isang lugar at dimension. Sa loob ng mga gate na ito ay meron iba't ibang uri ng halimaw at tinatawag nila itong magic beast. Ang mga ito ay hindi tinatabla ng mga sandata ng tao. May mga piling tao lamang ang nabibigyan ng abilidad para labanan ang mga magic beast, at tinatawag silang hunters. Base sa magical power na lumalabas sa katawan ng tao, sila ay nilalagay sa ranggo na kanilang kinabibilangan. Merong S, A, B, C, D, at E rank. Ang kasalukuyan, sa gitna ng syudad, na busy ang maraming tao. May isang lugar na meron gate.
Meron namang mga nakaabang na mga hunter sa labas neto. Kim, kamusta? Matagal-tagal na din. Ikaw pala yan Park, anong ginagawa mo dito? Kala ka ba sinabi mo noon na titigil ka na mag-hunting? Buntis ang asawa ko ngayon e magiging dalawa na anak ko. Kaya naman pala, kapag naging matagumpay ang raid na ta magkakaroon tayo ng sapat na pera. Kinakabahan ako sobrang tagal na di ko ginawa ta. Tsaka hindi naman ako gaano kalakas. Si Song parating, kamusta na Song? Buti nakapunta ka dito kahit medyo malamig ang panahon. Magandang makipagtraabo ulit sa inyo guys. Kumain ka na ba Song bago pumunta dito? Oo, kumain naman ako. Anong meron sa kanya, bakit nangangamusta ang lahat, malakas ba siya? Ang totoo kabaliktaran, sumali siya pagkatapos mo umalis. Ang nickname niya ay Weakest Hunter of All Mankind. Weakest hindi strongest? Hindi. Akalain mo i-rank gate lang napunta na siya agad S S Hospital. Siya na siguro ang pinakamahinang hunter. Sa lahat, ganun siya kanina. Kaya huwag kang mag-alala kung kasama siya, ibig sabihin madali lang ang gagawin nating raid. Okay sige na, baka marinig niya pa tayo. Ang lakas ng boses niyo, rinig ko lahat. Totoo naman, kaya hahayaan ko na lang. O Jinwoo, nasaktan ka na naman. Juhi, ikaw pala, mukhang magkakasama na naman tayo sa raid. Huwag mo na isipin yun, ano namang nangyari sa mukha mo? Wala namang bago, tulad pa din ng dati. Kailangan mo mas mag-ingat pa lalo. Narinig ko na hospital ka daw. E rank dungeon lang yun kaya naman ako lang ang nasaktan. Walang healer doon. Matataas na ang rank nila kaya naman di na sila nagdala ng healer. Seryoso ba sila? Sarili lang nila iniisip nila. Okay lang, kasalanan ko naman kasi ang hina ko. Alam mo din naman kung gaano ako kaina. Sanay naman ako dun. Mukhang aalis na tayo, halika na. Sa ngayon ako ang magiging leader sa raid na ito. Ang pangalan ko ay Song Chiyul. Si Mister Song ang pinaka may mataas na rank dito kaya okay lang sa akin. Masaya akong makasama ka sa trabaho, Mister Song. Handa na ba ang lahat? Tara na sa loob. Pumasok na ang mga hunter sa loob. Subukan mong di ma-injured ngayon, Jinwoo. Oo naman, sabi ni Jinwoo. Gawin natin ang makakaya natin. Kutsilyong na may kaunting magic power. Ito lang kaya kong bilhin. Mas maganda na ito kesa sa wala. Pumasok na sa gate si Jinwoo. Welcome back galing sa meeting Mister Chairman Go. Kamusta na ang administration? Tulad pa rin ng dati. Dungeon breaks ang nagiging problema, pero gusto pa din nila ang mga nakukolektang mga resources sa loob nito. Malamang dahil sa pangangailangan nila, at tayong mga hunter na bubuhay sa pagbenta ng mga resources na yon. Ang batong nakukolekta sa mga magic beast na yon. Ang Essence Stones. Si Jinwoo ay nakuha na ang una niyang Essence Stone sa raid. Sa saya niya di niya napapansin ang paligid niya. Jinwoo, sabi ni Juhi at agad namang nasangga ang atake ng Goblin. Patuloy na inaatake ng Goblin si Jinwoo. Nakapagpas siya umatake si Jinwoo ngunit di naging sapat ang magic power ng kanyang sandata at nasira ito. Dahil dun walang hirap na sinaksak siya ng Goblin. Agad naman siyang tinulungan ni Park. Binunot niya ang kutsilyo at umiyak ito sa sakit.
Juhi, bantayan mo si Jinwoo. Magiging okay ka lang pangako pag-agalingin kita. Gumamit ng healing magic si Juhi kay Jinwoo. Ang ibang hunter ay nagpatuloy sa pakikipaglaban sa mga magic beast. Ang essence stone na nakukolekta sa mga high-rank beast ay pwede gawing makapangyarihang sandata para talunin ang iba pang magic beast. Ang mana crystals na nakukolekta sa loob ng dungeons ay halos pareho lang sa stone essence pero mas mababang klase ito. Ngunit ang gobyerno ay interesado sa lahat ng pwedeng paggamitan nito para maging bagong pagkukuhanan ng enerhiya. Mas ligtas ito kaysa sa mga paggamit ng nuclear plant o geothermal. Ito ay hindi magdudulot ng pollution. Ang pinakamagandang source of energy trinatrabaho na nila ito para makapagpalabas na sila ng kuryente mula rito. Ang fuel source na tanging hunters lang ang makakakuha. Kaya naman ang trabaho ng mga hunters ay ang pinakadakila sa lahat. Sa loob ng dungeon mukhang natalo na nila ang boss. Jinwoo, di ka nananatiling maging hunter kasi makulit ka, diba? Kung ipagpapatuloy mo ang laging ganito di magtatagal baka mas malala ang mangyari sa'yo. Pasensya na. Ayaw ko ng pasensya mo, nag-aalala ako sa'yo. Nagkaailangan naman bigla ang dalawa. Ang ibang hunters naman ay nangongolekta na ng kanilang essence stones mula sa kanilang mga tinalong magic beast. Sinabi naman nila nakakaunti lang ang mga nakolekta nilang essence stone at mana crystals. Wala tayo halos kikitain kung ganito lang kaunti ang nakuha natin. Tapos na yata ang raid tapos nag-iisang E-rank essence stone lang nakuha ko. Ang hirap naman, muntik pa ako mamatay. Tignan nyo may nakita ko. Mukhang sobrang haba ng tunnel na yan. May narinig ako dati meron daw lumalabas na double dungeon. Natalo na natin ang boss pero di pera nagsasara ang dungeon. Oo nga, nakakapanibago. Ibig sabihin may mga loot pa tayong makokolekta dyan. Makinig kayong lahat. Sa mga ganitong sitwasyon madalas dapat hintayin natin ang utos ng Hunters Association. Teka lang Mister Song, ibig sabihin ibang tao pa ang makakakuha ng mga loot sa loob niyan. Parte pa rin naman yan ng D-rank dungeon kaya ayos lang yan. Buntis ang asawa niya at wala tayo gaanong nakuhang mga crystals. Okay lang naman siguro labagin kaunti ang mga patakaran. Nararamdaman ko kayo, pero kung gagawin natin ito isa itong sugal para sa atin. Magbotohan na lang tayo. Nagbotohan na ang mga hunter at si Jinwoo na lang ang hindi pa bumoto. Sa isip ni Jinwoo, kahit E-rank dungeons hirap siya, pero ang kanyang tatay ay nawawala at siya na lang ang sumusuporta sa pamilya niya. Ang nanay niya ay nasa hospital at ang kapatid niya naman ay nag-aaral sa college. Kaya kailangan niya talaga ng pera kaya naman nagdesisyon siyang tumuloy sa kuweba. Sa loob ng gusali may isang lalaki na hinawakan ng isang malaking bilog na kristal. Ito pala ay sumusukat kung gaano kalakas ang magic power sa katawan ng isang tao. Ang lalaki ay lumabas bilang rank C, sa paligid niya naman ay maraming nag-o-offer para sumali sa kanilang guild. Edad o kasarian di mahalaga basta makakatulong para kumita tayo, bigyan nyo ng offer. Huwag tayo masyadong umasa, makakahanap pa tayo ng katulad ni Cha Hae-in. May riding and tandem na humablat ng bag ng babae. Sa harapan naman nila ay may nakaharang na babae. Ito ay tumalon at hinablat pabalik ang bag na ninakaw. Nakilala naman siya ng mga tao bilang si Cha Hae-in. At siya ay pinaligiran ng kanyang mga tagahanga. Siya ay tumakas sa pamamagitan ng napakalupit na pagtalon-talon.
Gaano kaya kahaba ito? Mga forty minutes na tayo naglalakad. Ang gate ay hindi magsasara hanggang sa loob ng isang oras hanggang di pa natatalo ang boss. Kung ganun meron pa tayong twenty minutes. Pasensya na, para saan? Kasi bumoto ako ng oo at ngayon hinahanap natin ang boss, di mo kailangan mag-alala sakin, kaya tigilan mo na yan. Sigurado ka okay ka lang? Siyempre hindi. Nakalimutan mo na ba, muntik ka na mamatay kanina. Muntik ko pa hindi mapagaling ang mga injury mo, kalokohan ka talaga. Pasensya na. Totoo naman na ilang beses na ako nililigtas ng mga healer tulad ni Juhi na B-rank. Naiintindihan mo ba problema dito? Oo, sabi naman ni Jinwoo. Kung ganun dapat ilibre mo ako para ipakita ang pasasalamat mo. Nagulat si Jinwoo. Ano, ayaw mo ba akong ilibre para kumain sa labas? Hindi sa ganun. Andito na tayo. Ito ay boss chamber. Bihira ang makakita ng ganitong klaseng ng pinto. Nakakatakot. Papasok na ako, di pwedeng umuwi ako nang walang may uuwi. Tara, pumasok na tayo. Yun naman A N V na pag-usapan kanina, di ba Mister Song? Oo, tama ka. Sa mga bagong hunter, ako si Go Gun-hee, ang Charmaine ng Hunters Association. Meron mga tao na pinili bilang maging hunter at meron namang hindi pinili ito. ten years na ang nakalipas pero di pa rin natin alam lahat ang mga tungkol sa dungeons. Ang grupo nila Jinwoo ay pumasok na sa loob. Sila ay di pa nakakita ng ganong dungeon noon. Sila ay nasa gitna na ng dungeon at napansin nila ang mga statwa. Si Jinwoo naman ay napansin ang pinakamalaking statwa. Sila ay nag-uumpisa na kabahan sa lugar. Pero sila ay nakahinga ng maluwag nang wala silang makitang kahit isang magic beast sa lugar. Napansin naman ni Song ang magic circle sa sahig. Napansin din nila ang tatlong commandments na nakasulat na hawak ng isang statwa. Una, Severe God. Pangalawa, Praise God. Pangatlo, Prove your faith to God. Si Juhi naman ay natatakot dahil nakita niya na gumalaw ang mata ng malaking statwa na parang pinapanood sila. Guni-guni mo lang siguro yon, sabi naman ni Jinwoo. Ang pinto ay nagsara. Nagtaka naman sila kung bakit. Ito ang kinakatakot ko eh, sabi naman ng isang lalaki papunta sa pinto. Dapat hindi daw talaga sila tumuloy. Lumayo ka dyan. Huli na ang lahat at siya ay namaalam na. Nagulat ang lahat sa nakita. Yan ba ang mga kalaban natin? Si Jinwoo naman ay natakot dahil namatay nang walang nagawa ang isang D-rank habang siya ay E-rank lamang. Di sila makapaniwala dahil ang alam nila ay isang D-rank dungeon lamang ito. Sa isip ni Jinwoo, kung gumagalaw ang mga statwa ibig sabihin, si Jinwoo ay nakatitig lamang sa mga mata ng malaking statwa, at ito ay biglang gumalaw. Si Jinwoo ay nakaligtas na sa bingit ng kamatayan ng ilang beses. Sa unang raid niya ay nahiwalay agad siya sa kanyang mga kasama at na-stranded siya. Inatake siya ng isang E-rank beast na naging dahilan para maospital siya ng mga ilang linggo. Kahit gaano kababa ng level ng dungeon, lagi na lang siyang nahihirapan. Ang ibang hunter ay nakakabili ng kagamitan sa pagbenta ng Essence Stone, kaya naman mas lalo silang lumalakas. Pero siya ay mahirap lamang at mumurahing kutsilyo lang ang kaya niyang bilhin. Kapag nasira ito wala na siya magagawa pa sa laban. Pati sapatos ay hindi niya mabili.
Kaya naman tiniis niya ang panlalait sa kanya at natutong mag-observe ng mabuti para sa tamang pagkakataon. Nagpakawala ng matinding kapangyarihan ng statwa, marami ang nakaligtas ngunit may isa namang nabawian ng buhay. Takot na takot na sila at hindi na nila alam ang gagawin. Si Jinwoo ay nagtataka kung bakit nangyayari ang mga ito. Sa isip ni Jinwoo ay wala na silang takas, at kukunin na sila lahat ni Lord.